Okay, we're down to our last two sets of questions. Okay, ito naman from Mikey Viñas. Almost all projects ninyo ay paired or magkasama talaga kayo. Are you also considering that soon you may work on individual projects?
Soon. Pagkatapos po namin siguro magawa yung dream namin.
Yeah. So open and yes.
Yes. Yeah. Kasi may gusto po kami eh. Ba, feel namin, yung capability namin. Hindi kami nagyayabang or wala kaming binubuhat na ano, pero alam po namin yung kaya namin at hindi po namin kayang gawin. At yung inaaral pa lang namin. Siguro yung kayang namin gawin, hindi pa po lahat siguro nagagawa namin. Yun yung sa tingin namin. And by the help din naman po ng ABS and ng Star Magic, naayos din po yung career planning namin. So, thank you po doon.
Alright, thank you. Ito naman last natin na friend from the media, Miss Janice Navida of Bulgar.
Hi, I'm here, Francine and Lizette.
Hello po.
Oo, ayan, congratulations ha, sa Shake Rattle. So first Shake, Rattle and Roll nyo to, no? Oh. Pero as love team, ilang projects na yung nagawa nyo lahat? Pang ilan na itong Shake Rattle?
Apat?
Pangapat ata.
Hindi.
Panglima?
Panlima po.
Lima.
Yeah.
Fifth project, and ilang years na kayong magkasama na gumagawa ng mga projects?
3? Or magpo-4 na po? 3?
Magpo-four ata.
3? 3?
4 years, ayun.
Magpo-four. Three or four.
Magpo-4 years.
O, kasi I'm just wondering, sa 4 years, usually kasi pag magkaka-love team, di ba nadidevelop talaga sa isa't isa? Pero kayo kasi until now, wala pang label na sinasabi. So, ang daming curious. Di ba?
Yeah.
So, ang question ko is, what stops you from leveling up? Dun sa lagi nyo sinasabi na love team kayo, di ba? Mahirap bang ano, paano nyo napipigilan yung sarili nyo hindi ma-develop or ano? Or baka na-develop na ayaw nyo lang bigyan talaga ng label?
Ang, <laughs> okay lang.
Sige. Ako na ito.
<laughs> Oo, tapang ako. Sabi,
Sige.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Nagturuan.
Siyempre, ang liar naman po namin kung sabihin namin na hindi nagkaka-developan. Of course, may mga nadadala from sa mga eksena. Pero nakaka-pressure din po talaga <laughs> yung ganong tanong. Pero gaya nga po ng sinabi din namin kanina, natanong na po sa amin to, together or not, mas pipiliin po namin yung may privacy.
Ako po, I believe ako as a person, as a woman, yung mga ganong bagay, dapat pinapahalagahan. Yung konting tao na makakaalam, dapat yung mga nagpapahalaga lang din sa inyong dalawa, sa taong minamahal mo. Kasi ako personally, kung may mamahalin ako, kung magmahalan man kami in the future, ayoko may mangingialam. Mas gusto ko na peaceful yung samahan, mas kami lang yung nagkakaintindihan, yung family namin, kung sino lang malapit sa puso namin, at yung talagang nagmamalasakit sa aming dalawa. If gusto niyo na po <laughs> lagyan ng label, wala pa po talaga. Darating po kami dyan sa tamang panahon. Sa ngayon po talaga, mas ano namin, mas focus namin ang trabaho, ma-achieve namin ang mga gusto namin individually at magkasama. We'll get there.
Saka ano po, it's on me. Kung merong magsasabi nun sa maraming tao, siguro sa akin, bilang lalaki. And deserve ng isang babae din. Same time, parehas po ng sinabi ni Francine. Tama po yung sinabi niya. As a girl, ako as a man, deserve ng girl ko na ipagyabang siya at ipagsigawan siya. So, it's on me. Kung may mangyayari mang ganon, siguro sa akin kayo mag-abang.
<laughs> Pero oo, Seth, sa ngayon ba, kayong dalawa, since ayun nga, wala naman kayong inaamin pa talaga, di ba?
<laughs>
Hindi ba kayo naa-attract sa ibang mga kapwa aktor nyo, actress, ganyan?
No. Ako, no. Pag siguro, hindi dahil nakatali ka, hindi dahil ganon. Siguro dahil nakita mo lang, ewan ko kung maintindihan niyo po, yung pakiramdam na naramdaman din namin. Parang makikita mo ang totoong hindi, no, katauhan, yung meaning ng pagmamahal. And ano ba ang totoong pagmamahal? Paano matututunan mo rin paano magdala ng isang pagmamahal patungo sa maayos at healthy na relasyon? Paano magdala? And importante po yun. Kung paano nyo dadalhin yung relasyon. Yeah. Tama ba yung sinabi ko?
So ikaw yung serious type talaga, isa lang.
Dapat po.
Isa lang naman po talaga dapat.
Yes.
Dapat po ba tayo nagko-collect?
Saka, paano ko ba? Ako, transparent ako sa kanya. In the first place. Alam niya. Alam niya. Gusto ko ay, hindi ako ang pinaka good boy, hindi ako ang pinaka mabait sa lahat. Hindi ko sasabihin yun. Pero Pag dumating na sa punto na, yun nga, na may sinabi na ako at sa akin nanggaling yung balitang yun, ibig sabihin pinag-isipan ko siya na maayos, pinag-isipan ko na maraming beses bilang lalaki at bilang nagmamahal sa isang babae.
Wow. So, mga fans na talaga naiinip na yun, no? <laughs> But anyway, kayo bang dalawa, syempre lagi nga kayong magkasama. Paano kayo pag nagkakatampuhan? Paano kayo sa taping, sa shooting? Paano kayo nag-work?
Napag-usapan na po kasi namin to bago pa mangyari yung mga ganyan na kung may mga hindi pagkakaintindihan pero kailangan magtrabaho, trabaho ang uunahin natin. Hindi kami pwede maging cause of delay dahil lang may tampuhan kami.
Yeah.
Hindi pwedeng ganun. So, madalas ang nangyayari. Kasi alam naman po namin minsan tampuhan namin pang bata lang yung maliit na bagay lang.
Anong cause?
Na usually pareho lang kaming gutom, pareho lang pagod.
Oo.
So, nauuwi lahat sa pagkain. Yan. Sa ice cream.
So, minsan yung off ka lang, mas more on sa off, yung hindi maayos yung timpla nung isa tas papasok. Tas parang, anong problema mo? Parang may ganon. Wait, ikaw, okay ka lang ba? Tas hindi kikibo. Uy, anong problema? Anong problema? Ba't di ka namamansin? Tas mamaya na pagkatapos. Oh, parang ganon. Mas ganon lang. Pero, empleyado pa rin po kasi kami. Kumbaga, nagtatrabaho kami. Ang pinaka magsasuffer naman dyan is yung mga crew. Kung meron kayong kalukuhan o ano kayo, imbis na pauwi na. Opo, minsan, oh, di ba?
Natatagalan pa.
So ayaw namin po ng ganun. Ayaw namin maging kargo sa lahat, sa bigat ng bawat isa.
So, yung bigat ng emosyon, hindi nyo nadadala sa scene.
Yun po ang pagmamalaki ko kasi kahit hindi kami okay, pag humarap kami sa camera, kumanta kami o mag-perform kami ASAP, mag-perform kami sa Showtime o kahit saan po. Mag-mall tour kami na may moment na hindi kami okay. Gagawin namin na hindi namin bibit-bitin yung problema at hindi namin isi-share yung energy sa ibang tao. Kasi akala mo okay ka pero yung energy at yung vibe mo, na malaking factor yun na maapektuhan yung surroundings mo. Dapat conscious ka rin dun sa vibe na binubuhat mo sa room at yung ano ba, ugali mo sa sarili mo, sa aming dalawa. Isipin mo kung siya ganun na, tas ako ganito pa. Anong masasabi? Anong napulaan na kami? Ayaw namin ng pula. Yeah.
So, ang nangyari, okay kayo sa screen, and then after, nagiging okay na kayo?
Nag-uusap kami.
Nakatulong ba yon? Yung naging...
Opo, minsan marirealize mo na, ay, wala lang pala yun.
Saka po, it's a practice din.
Sa team, sa love team. It's a practice. Maganda pong practice yun. Na practice nyo na i-balance. Kasi kung sa pag-aarte na channel nyo yung reaction, bakit sa totoong buhay hindi kaya, mas kaya nyo eh. Kasi kumbaga, hindi naman dahil niloloko o pinapanggap mo yung meron kang nararamdaman dahil artista ka. Hindi ganun. Mas kaya mo lang i-channel yung mararamdaman mo at yung reaction kung kailan mo ibibigay.
Control ng emotions.
Yeah.
Si Francine, ganun ka din?
Opo, kasi lahat naman po pinag-uusapan namin. Kasi yun naman po talaga ang goal namin, hindi lang para sa amin, pero para sa lahat din po ng makakatrabaho namin. Yung imbes na natatapos natin ang dapat matapos, gawin ang dapat gawin, magpapabebe pa ba tayo, magpapabigat pa ba tayo? Doon tayo sa ikagagaan ng lahat, sa ikakabuti ng lahat, at sa ikagaganda ng ginagawa natin. Hindi lang para sa amin, pero sa lahat ng nakakasalamuho at nakakatrabaho din po namin.
Pero usually si Seth yung umaamo sa'yo. Or vice versa naman.
Opo, ako lang may problema. <laughs> Ay, namin.
Hindi.
<laughs> Nilaglag yung sarili.
Mas ano lang, mas, pareho lang naman, wala naman.
Pareho lang naman po kasi may mga pagkakataon talaga na wala siya sa mood, ako rin wala sa mood. So kung magkasabay kami, tatahimik na lang kami pareho. Gaya nga po ng sabi ko, malaking bagay din sa amin yung pagkain kasi nagkakasundo kami dun. Minsan po kasi talaga nasa pagod lang. Pero hindi naman talaga kami like galit kahit kanino or kahit sa isa't isa.
Oh, yeah.
So ganun lang po. Para happy life na.
Okay, thank you.
Thank you, Janice Navida of Bulgar. Okay, now, balikan natin ang inyong days nung unang project nyo together. Compare nyo sa ngayon. Ano raw ang pinaka-growth ninyo as actors and as a love team? So, dalawang aspekto yon, no? So, bilang individual actors and bilang love team. Paano nyo madedescribe yung growth ninyo? Ano ba yung first ever ninyong project together? Sige, balikan muna natin.
As a love team, Dirty Linen.
As a love team, yes. Dirty Linen. Okay, so compare nyo yun. Yung Dirty Linen days ninyo, ngayong nag-My Future You na kayo, nag-Shake, Rattle, and Roll na kayo, and other projects. Paano nyo describe yung growth nyo?
As love team po.
Both, as a love team tsaka as individual actors.
Ako muna, yung individual ko, simula nang magkatrabaho kami, siguro parang mas may baon na ako.
Sige. Baon. Describe mo sa mga tao, baka hindi nila magets, ano yung baon na yan?
Kasi po, sa ginagawa po namin, sa trabaho po namin, importante yung prepared ka, handa ka. Kumbaga, hindi dapat yung pupunta ka sa set na O sa trabaho mo na pag-aarte ka kulang or minadali, hindi mo nabasa kung anong saan nanggaling at saan yung pupuntahan. At yun yung mas meron ako ngayon at yung ibang mga knowledge at yung ibang mga strategy na open up sa akin, na nagkameron ako ng idea, may ganito pala, may ganyan pala. So mas nadagdagan yung, kumbaga, yung arsenal ko sa bawat, mas naging confident ako humarap sa co-actors ko, mas kaya kong, sige, kung kaya kong mas sumabay, mas hindi na katulad nung dati, mas nag-improve, mas nadagdagan. So, ayun. As a love team naman, personal namin, yung pagkakakilanlan namin, and yung feeling na na-invest sa isa't isa. Kasi hanggang ngayon nandito pa rin tayo. So it means we're doing good sa kung anong ginagawa naming dalawa at mas lalo lang namin pinapahalagahan. And sa mga katrabaho, pag kaming dalawa, pag magkatrabaho kami, mas tulungan na kami. Kasi nagsimula kami sa medyo na hindi kami nag-uusap, hiyaan, walang kamustahan pag nasa set lang nag-uusap. Mas ngayon parang siya na talaga yung ano ko, yung kumbaga duo, siya na yung ano ko, siya na yung consultant ko sa lahat ng gagawin ko. Kung okay ba, sa tingin mo, ano mas better, kung gaganituhin ko o gaganyanin ko, o sa tingin mo, pag ganyan, ganyan. So,
Okay, ang ganda nung self-reflection journey na yun. How about you, Francine?
Ako siguro as an individual, I would say, yung Dirty Linen yung start ng pagka-seryoso ko talaga sa craft. Hindi naman sa hindi ako seryoso before sa mga ginagawa ko, pero parang mas ito yung starting nung mas nagmamature ako in terms of understanding the scenes, yung mga eksena namin, mga linya namin, at sa lahat ng mga co-actors namin doon. Pero ngayon, kung i-compare ko sa before, I would say na pareho din. Mas prepared na, mas naghahanda kesa yung parang pupunta ka lang dun kasi alam mo na lang yung story. Parang yun lang yung knowledge mo ko before. Pero ngayon, mas inaral ko na to, mas alam ko na kung paano to. Pero kung hindi ko to maintindihan, magtatanong ako. Kung hindi ko rin ma-feel na okay yung ginawa ko, pwede akong magtanong ng pwedeng ulitin or ano yung mas ikakabuti ng eksena sa akin or sa aming dalawa or kung sino man ang ka-eksena namin.
And as a love team, I would say sobrang laki nung maturity nung namin ngayon. Kasi dati, sobrang, hindi kami nag-uusap talaga. Nagkaka-face-to-face lang kami, nagkakausapan lang kami kapag ka eksena na mismo. So, magbabatian lang kami, tapos sasabihin na namin mga lines namin, and then pagka-cut, kanya-kanya na kami sa tent namin. Pero ngayon, mas, I would say, mas teamwork. Mas nagtatanong din kami sa isa't isa, okay lang ba to kung gawin ko to, kung sabihin ko to, kung i-add ko to, or wag ko tong gawin. So, mas ganun po. Mas sa teamwork na talaga and mas gusto namin na kung ano mang ibigay sa amin, kung anong gawin namin, prepared kami.
Well, thank you. Thank you sa mga answers ninyo, especially sa mga FranSeth na nanonood for sure. Nag-enjoy ang lahat dahil, alam mo yun, ilang years na na magkakasama ang mga FranSeth at nakasubaybay sila sa inyong growth din. Kasama nila kayo sa kanilang, <laughs> di naman paglaki, no? <laughs> So, sa growth din nila for sure sa personal lives nila. So, thank you very much for sharing so much. So, before you guys leave, ano ang inyong final message sa lahat ng mga nanonood ngayon? And invite them, of course, to watch Shake, Rattle, and Roll.
Yun po mga kapamilya, unang-una maraming maraming salamat po sa inyong lahat na sumubaybay ng unang-una po ang Dirty Linen, Fractured, Sins of the Father. Maraming maraming salamat po sa inyo, sa mga nagmamahal po sa aming dalawa na palaging nakasuporta gabi-gabi, nagpapakalat ng mga ginagawa naming mga proyekto, nag-share, nagko-comment, nagla-like. Maraming maraming salamat po sa inyo. And yun po, gusto ko lang uling sabihin na sa December 25 po, abangan po natin ang Shake, Rattle and Roll official entry po for the 51st Metro Manila Film Festival po ng Regal Entertainment. Ang kasama namin dyan, of course, kasama ko si Francine Diaz and
Of course, we have JM Fyang, Karina Bautista, sila Althea Ablan, sila Dylan, and Larkin, yeah.
Dylan and Larkin, andyan din.
Also, sino pa ba? Si Sassa Gurl at marami pa pong iba. Sana po abangan ninyo sa lahat po ng nanonood ngayon at sa lahat ng mga nanood last year ng My Future You. Sana po magsama-sama po tayo at magkakitaan ngayong Pasko para naman sa Shake, Rattle, and Roll Evil Origins. And of course, again, thank you to our ABS-CBN family, Star Magic, Regal, and Tito John. Thank you always for guiding us at sa lahat po ng ginagawa niyo for the both of us. And of course, sa lahat ng mga sumusuporta sa amin. Wala kami dito kung di dahil sa pagmamahal at pagsuporta nyo at sa pagmamalasakit nyo rin.
Yeah.
So thank you at huwag nyo pong kalimutan this Christmas, December 25, ang Shake, Rattle, and Roll, directed by our three directors. For our episode is Direk Joey De Guzman and Direk Ian Loreños and Direk Shugo Praico.
Yeah. And yun lang po. Maraming maraming salamat and see you in the future.
Yay!
Thank you very much for joining us. Aabangan namin ang sinasabi ninyong dream project na dapat bang gawin ng FranSeth. But before that, again, Shake, Rattle, and Roll, Evil Origins, December 25 na po. Maraming salamat for joining us once again, Francine Diaz and Seth Fedelin!